Good morning, madlang people. For today's menu, abaw, ma chicken curry kita tulad nga adlaw. Subong adlaw, may carrots ta diri. Kamuti instead of patatas, ibutang ko. Tapos ari ato mga ingredients, pampalasa. Mm, siyempre, hindi mawawala yung ating ahos tsaka bombay. Mm, ready na natin dire. Tapos, mamaya sa merienda, maggata tayo nito ng kamuting kahoy. O, ayan. Gataan, tsaka lagyan ng konting asukal. Ayan. Tapos, meron tayong ditong banana na saba. Yan ang advantage pag sa probinsya ka. Marami kang kukuhang prutas, saging, tsaka gulay. Ayan. Ayan, oh. See you sa pagluto natin ng chicken curry. Unahin ko muna yung chicken curry ko. Mamaya na lang to. Ginataang ano, kamuting kahoy. Start na kita gisa, guys, ang aton nga lamas. Lagay natin ang aton lamas. Butang na naton ang aton carrots kag kamote. Haluin.
Lagay tayo ng ating pangalawang gata. Konti lang kasi yung iba ilalagay ko dun sa ginataang kamuting kahoy. Yan. Tama na yan. And then, takpan lang muna natin at pakuluin. Ayan na guys, luto na yung ating chicken curry.